Hello mga kasaka, good morning. So, bigyan lang ako update sa mga tanim ko ngayon. Ang tagal, tagal ng panahon na <laughs> hindi ako nag-upload. So marami nagtatanong, pailan-ilan pala. May pailan-ilang nagtatanong kung ano ng buhay ko ngayon. So, punta ako sa kahan ng mga kasaka dahil ipakita ko sa inyo kung ano yung mga tanim natin. Actually, nandito na ako. So mga kasaka, ito yung isa sa pinagkaabalahan ko ngayon, no? Sweet corn ulit. So, the sweet corn na to is 25 days yata. Hindi ko sure. So yun nga, medyo ano yung tubo dahil yung lupa dito ay di ganong mataba, no? So yan, upland yung pinagtaniman natin. Hindi kagaya ng tubo na to ng nakaraan mga tanim natin. So sana makarecover kasi kakadamulan ito mga kasaka. Yan, nakakatanggalan ng damo. Hindi tayo nakapagpadamo agad kasi nga dahil doon sa ulan, sunod-sunod na ulan. Eh ngayon medyo, ayan, nagpakita na si Haring Araw. Napadamuhan natin agad. Hopefully makarecover. So yung tinanim natin ngayon is 1/2 kilo pa rin. Meron pa doon sa baba. Tapos pakita ko sa inyo mga kasaka yung tanim nating talong. Ito yung tanim mong talong ngayon. Dito banda, yan. Ang doon sa may gitna. 1,800 na puno yata. Tapos meron ako nung kunti din. Basta total nito, ano, 2.5 na puno. Meron kong bagong tanim din doon. Ito ay hindi ako nagkakamali, mga nasa 35 days from transplant, no. So, medyo pangit yung tubo kasi nga dahil doon sa ulan, tapos na-delayed sa pag-abono. So yung mga kasaka, no, nanilaw yung ibabang bahagi dahil na-delay din yung pag-abono. Pero naabunuhan ko na to kahapon. Tapos na-sprayhan na rin natin. Sana makarecover din. Tapos yan, oh, medyo malago na rin yung damo. Kailangan natin damuhan yan. Kita nyo yung ilalim naninilaw. So ipupruning natin yan. Tapos tatanggalin din natin yung mga maliit na ano sa ilalim. Maraming tatanong bakit di na daw ako nagbi-video. Eh, hindi naman ako tumigil sa pag-video dahil lang sa katamaran. <laughs> Tinamad. Kasi nga abala na rin kasi mga kasaka dahil siyempre magtatrabaho ka tapos eh wala tayong taga video. Minsan focus na rin talaga. Tanim, damo, abono.
Ito part na to, oh, medyo madamo na. So bukas siguro, kasi may lakad kami ngayon, magdadamo ako bukas. Damo, malago na yung damo dito. To, madali lang naman to damuhan. Unahin natin to dito banda, yung bandang puno para makapenetrate ng maayos yung tanim. Tapos ay nagbulaklak na mga kasaka. Ayan yung mga bulaklak niya. So tanggalin natin itong mga maliit na ano dito, ano matawag, sanga or mga sucker niya. Ayan, ito hayaan ko na lang. Hindi ko na iwaway pruning ito mga kasaka kasi hindi pa ako nakasubok ng mga ganong procedure. So tingnan muna natin kung ano yung kalalabasan nito. Yung pagpatuloy ko na lang yung ito mga ganito kalaking mga sanga. Tapos yung mga maliliit, yun ang tatanggalin ko. So, kailangan itong tanggalin. Itong mga dahon na to, yung naninilaw na dahon. Kasi kaagaw lang ng nutrients ng puno yan. Yan. Ito yung mga 1,800 yata na puno. Yan, itong part na to. Tapos dito sa kabila is 700 or 800 na puno. So 2.5 to lahat. So 700 pala. May konti mga pasubra to. Inano ko na lang ng mga 2.5 dahil siyempre may mamamatay niyan. So ito yata ay parang 25 days from transplant. Eh, medyo maliit pa. Tapos mga kasaka, hindi tayo gumagamit kasi dito ng ano, ng mga manure or mga chicken dunks ganon, kasi nga medyo malayo tong area namin. Ang gamit talaga nito is fertilizer lang, tsaka yung taba ng lupa. So sana maganda yung tubo kasi inayos naman natin pag-alaga din yung spray, foliar, insecticide, tapos fungicide, yung mga ginagamit natin ito pag spray. Inuna ko lang muna yung tudling, tinanggal yung damo. Isusunod na lang natin to pag medyo malago na talaga yung tabla kung tawagin, yung pagitan niya. Kaya hindi tayo nakagawa ng video kasaka dahil busy talaga tayo dito sa ano, farming. Medyo madidelayed yung trabaho natin pag gagawa pa ng video. Eh ngayon, hindi talaga tuka yung pag trabaho ko ngayon. So gawa na ako ng kunti video para update na rin sa ating channel, Facebook and YouTube. Dito sa bandang dulo or gilid, yan, tinaniman natin ng sitaw yan. Ayan, kakaabono ko lang din kahapon yan. First abono. Tapos mga kasaka, delay-delayed talaga abono nito dahil nga last week Or last 2 weeks medyo busy. Minsan sumasama tayo sa election, ganoon. Kaya hindi natin <laughs> naalagaan ng maayos yung tanim natin. Pero ngayon focus tayo this week until next week. Focus tayo dito para makarecover siya. And sana gaganda yung tubo, no? So yung mga ibang tanim ko dito mga kasaka, papakita ko na sa inyo lahat. Ano naman may update tayo. Sana sipagin tayo maggawa ng video kasi nga sayang yung YouTube channel and Facebook page natin. Parehas na monetize kasi nakatry na tayo magsahod, kaso lang tamad lang mag-upload. Ito mga kasaka, pichay ito, no? Punla ng pichay, pinunla ko lang kahapon yan. And dyan sa part na yan, hindi pa nadamuhan, malago ang damo. Sweet corn din yan, no? Kasunod doon sa sweet corn, doon sa taas. So yun yung mga tanim natin. Meron pa. Meron pa akong patula doon, magkabilaan. Patula, yun po yung nag-support sa akin para pang abono dito sa mga bagong tanim ko. Yung patula natin. Tapos saging, niyog. Yan ang mga kunting saging natin. Yan din, supply ng abono yan. Tapos yung mga iilang puno ng niyog dito, yan din hina-harvest natin para pambili ng abono. Tapos naiwan ko pa itak dito kahapon, no. Diyos mio, kung nawala to, sayang, bibili na naman. Yan mga kasaka, yun na yung pinagtanim halos na. Sorry. <laughs> Medyo nahingal ako pag akyat lang dyan, oh. Yun na yung mga tanim natin. Tapos yung punla natin pitsay, dito ko itanim yan. So dadamuhan pa yan bago itanim. Tapos may nauna nang tinanim dito mga kasaka. Una kong tinanim, nabunuhan na to ng isang beses. So yan, makikita natin. Pichay, pichay pala yung mga kasaka. Yan. Yan na yung pichay. Tapos yung doon part na yon, yung pinunla ko kahapon, doon natin itatanim. So solo flight na talaga ito mga kasaka. Dito nagpapatulong ko sa mga bata. Misis ko magtanim sa pichay kasi masakit sa likod niya, pichay itanim. Talong, yung sweet corn, yan lahat dyan banda. Solo flight talaga yan. Ako lang mag-isa gumagawa niyan. So yun lang muna yung update ko mga kasaka sa ngayon. And papakita ko sa inyo next video yung sili natin din sa taas. Papakita ko sa inyo kung gaano karami yung bunga ng sili natin. So yan lang. Thank you so much for watching.